Magandang gabi sa ating lahat. Narito na ang pinakabagong ulat sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Wednesday, March twenty-six, twenty twenty-five. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, may namomonitor tayong low pressure area, L P A, sa loob ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Mababa ang tsansa nitong maging bagyo, ngunit nagdadala ito ng maulap na papawirin at scattered rains and thunderstorms sa Visayas, Caraga at Davao Region. At ayon pa rin sa PAGASA, posible itong lumapit at dumaan sa Visayas at MIMAROPA mula Friday hanggang Sunday, kaya manatiling nakaantabay para sa mga susunod na update. At ang lagay ng panahon sa iba't ibang lugar? Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan ang magandang panahon. Magiging mainit at maalinsangan pa rin, ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Lagay ng panahon para bukas? Dahil sa paglapit ng L P A, inaasahan ang pag-ulan sa Bicol Region. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang magandang panahon ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At ang temperatura bukas? Sa Metro Manila, mula twenty-three hanggang thirty-four degrees Celsius, Baguio City, mula fifteen hanggang twenty-six degrees Celsius, Laoag, mula twenty-two hanggang thirty-three degrees Celsius, Tuguegarao, mula twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-one hanggang thirty-three degrees Celsius, Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Kalayaan Islands, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, sa Visayas at Mindanao, posibleng magdala ng ulan ang L P A sa Visayas at Caraga, kaya't patuloy ang paglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory, or heavy rainfall warning kung kinakailangan. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magandang panahon ang inaasahan, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Ang temperatura sa Tacloban at Cagayan de Oro, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Cebu, mula twenty-six hanggang thirty degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius, Zamboanga at Davao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan? Sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng ating bansa. Sa ating three-day weather outlook, sa Legazpi, posibleng manatiling maulan mula Friday hanggang Sunday. Sa MIMAROPA at southern part ng Calabarzon, may posibilidad din ng pag-ulan dahil sa L P A.
Sa Metro Manila at Baguio City, magpapatuloy ang fair weather conditions. Bagamat magiging mainit at maalinsangan, may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Friday hanggang sa Sunday? Sa Metro Manila, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Baguio City, mula fifteen hanggang twenty-six degrees Celsius, Legazpi City, mula twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. Sa Visayas, posibleng maulan sa Metro Cebu at Iloilo City hanggang Friday, ngunit pagdating ng weekend, inaasahan ang pagbuti ng panahon. Sa Tacloban, posibleng magpatuloy ang pag-ulan mula Friday hanggang Saturday. Agwat ng temperatura sa Friday to Sunday? Sa Metro Cebu, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo City, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Tacloban City, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, sa Metro Davao, posibleng maaliwalas ang panahon hanggang Friday na may posibilidad ng localized thunderstorms. Ngunit pagsapit ng weekend, posibleng maging maulan sa Davao Region. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, inaasahan ang partly cloudy to cloudy skies na may localized thunderstorms mula Friday hanggang Sunday. Agwat ng temperatura Friday to Sunday? Sa Metro Davao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Cagayan de Oro City, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Zamboanga City, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. At yan ang latest update sa ating lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell para maging updated sa mga susunod pang weather reports. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.